Sabay na nagtapos bilang Magna Cum Laude ang kambal sa Davao del Norte na may kursong Bachelor of Physical Education. Yan ang ulat ni Jaira Mondes.
Magkasabay na umakyat ng stage sa kanilang graduation ceremony. Pareho ang kurso na natapos at may mga medalyang natanggap. Sila ang kambal na James Krausus at Jake Krausus na mas kilala sa Krausus Twins mula Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. Graduate ng kursong Bachelor of Physical Education sa University of Southeastern Philippines sa Davao City. Ang mas nakakabilib pa, pareho silang natapos bilang ang Magna Cum Laude.
Ang list nga kami duha is part mi sa Magna Cum Laude.
Official na
Grabe jud ilang hilak, ma'am, na. Sa kami pong duha pod perting chabo jud na maghilak kay
Wala mi nag-expect jud, wala jud mi nag-expect. Then kato nga time is nailiga sa amoa ba, then dito pag send ang Latin.
Identical twins sila James at Jake. Nakakaaliw din dahil nagkakasundo sila sa mga hilig at gustong gawin, gaya ng paglalaro ng arnis, basketball at maging sa pagsasayaw. Support system din nila ang isa't isa at hindi nakikita na kakompetensya. Ano naman kasi ang kalamangan at kawalan kung may kambal?
Advantage may istoryahan sa mga quizzes na kung unsa amo ang studyhan, kung unsa, kumbaga naa kay support system, naa kay mo despite sa mga himuon or unsa pa diya.
Kung na may disadvantage, ma'am, no, is para sa ko gina-consider nako is financially jud, ma'am, kay sabay magud ming duha, sabay ming duha nagakuan ba, naga pursue college, though free ang tuition sa USEP, pero naa man gyud allowance napay tas naga transportation and everything. So <clears throat> kung pareho jud mig duha og gasto.
Nagpapasalamat ang Krauses Twins sa suporta ng kanilang pamilya at mga kaibigan na tumulong sa kanila tuwing nahihirapan sila sa kanilang pag-aaral. Katunayan, pareho rin sila na may plano na mangibang bansa upang mas makapagbigay ng maginhawang buhay para sa kanilang magulang na nagsakripisyo upang sabay silang mapagtapos ng pag-aaral. Mula rito sa PTV Davao, Jaira Mundez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.